Subukan nating magtanggal kati dito sa harap ng bahay. Sana meron tayong mapakagat ng mga talakitok tsaka mga bugaong. Pero madilim yung dagat mga tangay. Try lang natin. Sana meron tayong maano, mapakagat. Malaki pa yung alon hanggang ngayon. Malalim pa rin yung dagat hanggang ngayon. Sana wag nang gumaya kagabi. Katakot kagabi mga tangay. Grabe yung alon kagabi talaga. Ito na lang muna tayo magkagis-hagis. Hindi pa tayo makapunta sa mga spot dahil maalon-alon na. Madilim yung dagat. Pero sana merong makakita. Hagis. Merong makakita at kagatin. Mm-hmm. Sayang, ni-strikean. Medyo mahaba ngayon yung gamit kong fishing rod mga tangay. Hindi pa ako nakakaano ng ultralight na fishing rod eh. Balak akong bumili ng ultralight na fishing rod. Hindi kaya kung meron kayong mga gustong ipa-field test na ultralight na fishing rod mga tangay. Field test natin yan. Kontakin nyo lang po ako sa aking sa comment section. Pwede kayo mag-comment. Ito yung ginagamit ko yung rod na pinadala pa sa akin ni Good Catch Fishing Buddy Manila dati. Hmm, dali. Dali. Dali mga tangay. Ano to? Dali na. Ah, na-unhook. Sayang naman. Talakitok sana mga tangay. Na-unhook. Hagis. Masyado yatang mahigpit yung aking drag. Sayang. Good size sana na talakitok. Dito kasi mga tangay pag ano, pag sayang naman, na-unhook. Hmm, masyadong maano. Hmm. Pag malalaki yung alon mga tangay, pag itong malalim, mayroong mga talakitok na napapasyal dito. Meron ding mga barakuda. Sayang. <laughs> Nakapisyo na sana tayo. Laki ng alon.
Oh, dinadala yung lure. Oh. Dinadala yung lure ng hangin. Hmm. Patay. Ayan yung sinasabi ko pag sumabit. Talaga nga naman! Babaw lang yata to. Kunin natin mga tangay, sayang yung lure. Maliligo rin naman ako. Uy! Pabasa tayo. Tumbling. Hagis. Hmm, dali. Dali mga tangay. Ano to? Dali. Dali. Bugaong. Malakas eh. Bugaong nga. Good size. Release natin to mga tangay. <laughs> Bugaong! Aray ko. Malaking alon. Katakot pa naman to yung kanyang tagiliran. Hmm. Good size. Bugaong, mga tangay. Sa bahay lang. Dito sa harap ng bahay. Maano ito yung ahasang niya mga tangay. Release natin. Hindi kami kumakain ng bugaong eh. Huwag kang magtitinik. Ayan. Sayang, hindi talakitok. Good size mga tayo, bugaong. Release natin yan. Laki pa naman, mataba to. Bye. One down mga tangay. Sayang yung kanina na unhook. Talakitok yun yung kanina. Hagis tayo ulit. Merong mga naliligo na mga bata. <laughs> Panigurado ito yung mga, ito yung panahon na maganda talaga mga will. Kasi mga tangay gutom ngayon yung mga isda dahil maamihan, maalo na. Agis ulit. Yun oh. May ano, may sumibad sana, tumambling yung lure. Sayang. Tumambling yung lure natin. Grabe, sana mamaya hindi nag-aano kalalaki yung alon. Kasi kagabi talagang matindi-tindi. Yun oh, may mga nani... Mm, dali. Dali na naman. Ay, unhook. Sayang mga tangay. Sayang, na-unhook. <laughs> Na-unhook. Yung ano niya, kaliskis sumama dun sa lure. Baka na-foul hook mga tangay. Hmm, dan, dali. Yan na naman. Dali na naman. Yun no. Doon talaga sila banda. Sana wag ma-unhook to. So parang bugaong ulit. Bugaong, <laughs> bugaong ulit. Malaki tong bugaong. Ang laki. Good size. Ah. Good size mga tangay na bugaong. Oh, laki. Oh, mamaw. Mas malaki ka sa kanina. Yun. Pangalawa. Pangalawa! <laughs> Ay, grabing laking bugaong to. Oh. Kala mo kanuping size na siya. Ang tangay. Ang laki. Ito, nagapansugat kasi yung hasang niya. Kaya dapat dahan-dahan ka dito magtanggal. Taba. Ang laking bugaong. Malaki na yung mga bugaong dito. Yung lure natin mga tayo, six grams na ano, hipon-hipon. Ano, pangalawa. Laki. Release natin. Bye-bye. <laughs> Ang dami yata nila dito ngayon. <laughs> Dahil amihan. Hagis tayo ulit.
Sugatan ako. Hagis. Ang ganda ng laban niya mga tangay. Ang lakas. Ayun oh, may naninibad dito. Baka yung barakuda dito na pagala-gala. Gutom yan sila ngayon mga tangay. Panigurado. Gutom yung mga to. May mga bata dito mga tangay. Ito yung mga batang nanonood sa akin. <laughs> Mga kapitbahay ko. Lalapit sana. Sabi ko delikado, wag lumapit. May mga naninibad dito oh. Baka talakitok. Mhm. Kinalabit lang. Sayang. May kakagat pa yan mga tangay. Posible. Meron pa yan. Hmm, dali. Sabi ko na, may kakagat pa yan eh. Talakitok na yata ito. Talakitok na. Ayun no. Ay, na-unhook. Ano ba yan? Ang lapit na. Dito na lang oh. Pag talakitok na unhook. Hagis. Medyo maliliit pa yung talakitok dito. Mabidyo ka, cellphone. Sayang. Ayan mga tangay, dito lang ako sa harap ng bahay. Ayan lang yung bahay namin. No. Ayan. Dito tayo naghahagis-hagis. <laughs> Grabe, ang tataba ng mga bugaong dito. Pero kasi kami mga tangay, hindi kami kumakain ng bugaong kapag galing sa ganitong area. Alam nyo na, kaya matataba. Try pa tayo. Naglalaro lang naman ako mga tangay. Tanggal kati. Lalo na bagyo-bagyo, yung iba dyan na hindi pa nakakahagis. Dahil sa bagyo. Ito yung lure na ginagamit ko mga tangay. Oh. Yung hipon-hipon. six grams. Bili ko yan kay ano, Catch and Cook. From Puerto Princesa. Tagal na yan mga tangay. Ngayon ko lang nagamit.
Wala nang kumakagat ah. Pinakananay na siguro nila yun yung napakagat ko kanina na bugaong. Malaki eh. Hagis. Nakakatuwa mga tangay yung mga yung bugaong pag nakahuli ka, pag nakakagat. Malakas sila maghila. Maganda ipalaro-laro sa ano, pag naka-fishing rod ka. Maganda maglaro. Masarap sa ano, feeling. Ngayon, mga followers ko na mga bata. Shout out sa mga bata na to. Tsaka yan sa kanila oh. Delikado kasi kanina mga tangay. Nasa likuran ko sila nakapwesto. Sabi ko wag sila magpwesto sa likod ko. Baka matama sila ng lure. So ito yung spot natin. Harap lang ng bahay. Naglibang-libang lang tayo. So hanggang dito na lang mga tangay yung video natin. Paalam!